Ito yung isang libo magsisimula palaro. Hanggang sa matapos to, siguro sige na yung dagdag, hindi magbabawas. Ngayon, nandito na tayo sa mga palaro sa buhay. Ito yung maglalaro na sila. Ang unang-una siguro, arena. Ano ba ito?
Oo.
Isasalpak sa mukha o ano to?
Hindi po, kaya sasantukin yung kutsara.
Ayun. Pero maglalaro na tayo.
Ah.
Mga palarong mga simple-simple lang.
Ah, pumili na kayo.
Ay, one to one to kayo. Bilang.
Ayan, simula na yung laro.
One, go!
Yan, sinimula ng sinandok.
Ayan na nga.
Isina, isinalin.
Naisalin na. Isalin mo ng maayos, Diyos. Kumuha ka na para maisalin mo mamaya.
Isi, isinalin.
Pagdating, oh, go!
Isi, isinalin.
Pagkaharap ng ano, isalin nyo na. Isalin nyo na.
Isinalin.
Ayan na nga. Oh. Go.
Wala nang natira doon sa magsalin-salin.
Ay.
Wala na eh. Nagalikan na lang sila.
Oh.
Oh, nasa na? Oh, ito nakalagay. Oh, tuloy-tuloy yung ligaya.
Ito kutsara ko.
Tuloy, tuloy. Huwag hawakan.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Ah, tuloy-tuloy lang. Parang napakaseryoso naman ni Kuya J M. Ayan na nga, ah.
Oh, iniipan.
Oh, go.
Oh, inalikan. <laughs>
Hindi. Pero madami nga doon. Sige na.
Wala, wala nang laman, hinagit na.
Oh, go on. Ano na? fifty seconds.
Ito'y, naganda si Mister Peps dito sa laro ito. Dahil makaalis sila ng one hundred pesos. Magkano na? Plus one hundred.
Huwag kasi kayo tumawa.
Plus one hundred, magkano na?
Plus one hundred.
Oh.
two hundred plus one hundred. three hundred pesos. Plus one minute. Bale, three minutes na.
Hanggang, hanggang sige na kayo. Padagdag na yung padagdag yung premyo. Gagawin na natin four hundred pesos na.
four hundred pesos. Ang game natin, five minutes. five minutes na. five minutes na to. Ah, nakakatawid pa yung harina?
Patuloy-tuloy na magdadagdag si Mister Peps dito sa palaro. Gagawin na natin ng five hundred pesos na. five hundred yan! five hundred! Titi!
five hundred pesos.
Oras! Oras!
Ah.
Oras!
Sa team one, meron na silang harina.
Mayroon na! Ito'y wala pa!
Wala pa.
Wala pa! Wala pa nakakarating!
Ah.
Ilang, ilang minuto pa?
Ah, ne, ilang minuto pa ne? Ah.
Ah, yung...
Timer! Ilan na? Oh, tuloy-tuloy lang. Oy, nagdagdag uli yung isang kumpanya na nagmula sa Flores Family. Another, magiging six hundred na.
Ay, one K na daw sabi ni ano.
Ah, wala ba? Kala ko kasali na. Ayan, patuloy-tuloy na naglalabanan. Medyo may kahirapan. At lalo gumaganda sila pagkaputi na pala yung mukha nila. Ayan, nagdagdag uli yung Flores Company ng isang daan. Kaya ito ang pinataka, seven hundred na. Ayan, meron na mga dosing. Anong masasabi mo na? Para hindi sila mga... Taas yung kamay ng nanalo. Team one, team one. Yung kabila, zero. Ayan, ayan, ayan na yung naipon.
Ayan yung naipon ng Team one. At sa Team two, wala man lang nailagay. Ah.
Huwag na huwag kayong manghihinayang din sa palaro na to kasi maaaring dumagdag o hindi mababawasan yung inyong kikitain. Ito'y wala kayong puhunan. Awarding muna tayo.
Team one.
Bilangin ito, bilangin para kung tama.
Bilangin, bilangin niyo.
Four, six, seven.
Congratulations!
Anong masasabi niyo, talo kayo?
Si Tito J M!
Magkano, magkano sponsor mo? Ah, san libo ba sa'yo? Ayun, magsisimula sa san libo antimano. one thousand two hundred, tumatagaktak, nagsisimula pa lang, wala pang finishing. Pero maaaring madagdagan pa, hindi na mababawasan.
one thousand two hundred. Yes!
Ito mga pinakamaganda kasi maaari tayo magpapasaya. Dahil sa pera, pera ang totoo. Yung pera nahanap lang naman yan. Kaya ang pinakamaganda dyan. Basta masipag ka, hindi ka mawawala. Lagi tayo magkakaroon.
Yung pera pati pinaghihirapan.
Oo. Basta lagi natin paghirapan. Ay, basta masipag ka tayo, wala na mangyayari yun. At nandito mo naman yung ate ko na talagang siya yung pasimuno sa ganitong angkanan. Magandang hapon sa iyo, te. Sana lagi pa natin magawa to taon-taon. Laro na to, maaari nilang pag, paghirapan para maaari silang manalo. Kasi wala naman talagang madaling trabaho o kaya mga ginagawa. At nandun yung karagatan. Nandito naman yung mahal kong asawa bilang supportive dito sa ganitong larangan. At yung mga nagaganda na kapwa natin kasamaan.
Kasi nakikita ko number two mga lasing eh. Yung number one, mga matino eh.
Ah.
Tingin ko, mananalo number one.
Ano ba?
Magkano yung premyo?
one thousand two hundred pesos.
Anong pangalan nitong laro? Sack Race.
Sack race.
Sack Race. Ito yung mga pamilyar na laro na nakikita natin. Ito, ito'y paikot-ikot. Maaari kang mabalentong. O pag mahina kang bumalanse, maaaring mangyari.
Sino kaya?
Ngayon, nagkakalapitan na. Ito, matulin. Umatras.
Ayun na nga. Sumusunod na nga.
Mayroon umatras, mayroon umabante.
Naka si Alex.
Matulin. Matulin.
Hawakan niyo sa ako.
Paspas. Ito, naubo. Naubo, naubo.
Wala na. Lobat.
Ayan, dire-diretso na.
Match, match na match yan! Match na match! Match na match yan dalawang yan!
Ayan, pareho sila ng age. At sila ay naglalaro na.
Magkababata!
Tuloy mo lang. Go, go, go lang. Go, go, go. Ay, nagwagi na. Ayan yung team na yun. Medyo, sa totoo lang may kahirapan pero may kasarapan. Gawa ng una-una, tirik na tirik yung araw. Itong ating ginagawa ay simpleng-simple lang naman. Anong masasabi mo sa laro mo na pinakita? Ikaw naman, anong masasabi mo talaga?
Napakasaya po.
Talo na, itong talo na, anong nangyari sa naman sa inyo?
Matalo man kami. Nadaya.
Ay, may daya. Totoo ba yung nadaya kayo, Bunso? <laughs> Sino na nga ba yung nanalo? Ito'y kasi-kasi na nagmula sa aking pamangkin. Si Ma- <coughs> Excuse me po, kay Michael Florese.
Sila Binggan?
At kay... <coughs> kay Tess Arnaiz. Ayan. Tanggapin nyo na hindi kayo nawalan, kayo nagkaroon. Thank you kay Michael Florese at kay...
Thank you po!
Ayan.